Bale, ito po yan, oh. Ayan po yung mga itlog nila, oh. Ayan, oh. Ito po sa inyo. Okay. Ayan. Okay. Okay. Good morning. So, nilagyan po natin ng sunscreen yung ating mga ponds dito at saka mga aquarium, no? Pati itong mga black box natin, nilagyan natin para hindi masyado maaraw. So, bali ito po yung ginamit natin dati nung bumagyo, no? Ginawa natin ditong protective barrier, no? Para sa lakas ng hangin. So, naging effective naman siya. So, hindi ko na po inalis. Binatak ko na lang po papunta doon. So, nilagyan po natin to ng alambre para magsilbing ano niya doon, support niya papunta doon. So, ngayon po, eh, naghuhuli po tayo ng mga tadpole or ulo-ulo. <laughs> Yan po yung mga anak ng mga pond frog po natin dito. So, hinahayaan ko lang po yan sila dito magparami kasi meron po yan purpose. So, dito po yan natin ilalagay. Dito po natin yan kinukuha, I mean. So, dito. Dito meron mga medyo malalaki na, no? So, try po natin kumuha pa ulit. Ayun, ang dami. Ayun, ang dami, ang dami. Okay. So, ayan po, no? Kita niya. Meron. Ayan, no? Balik natin yung isda. Balik ka doon. So, ito, no? Laki, no? Ayan, no? Okay. So, nag-iipon po tayo nito. Pinapalaki po natin, no? Bale, ito po yan, no? Ayan po yung mga itlog nila, oh. Ayan, oh. So, ito po yung itlog ng ating mga pond frog, no? Pinababayaan lang natin yan dyan para, <coughs> excuse. Okay, pag lumaki-laki, so, ganito nang mangyayari. Ipapakain na natin yan sa ating mga monster fish. Papakita ko po sa inyo. Okay. Ayan. Okay. Papakain natin sa ating, ayan po. Sa may gusto ng aquatic plants, meron po tayo mamaya i-display sa tindahan. Ayan. Okay. Po. Okay.
So, ayan, ipapakain na natin tong ulo-ulo kay Ara.
Oh.
Okay, sige.
Ano yan?
So, isa-isa lang muna.
Eh? Yun.